Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating sumada ngayon. August 15, 2024. Yan po ang ating isusumada ngayon at sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa August, yan ay 8 pa rin po tayo dito. 15 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin. 0 plus 8 is 8, 1 plus 5 is 6, at 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. 8 plus 6 is 14. At 6 plus 6 is 12. At sa bandang baba din po, 14 plus 12 is 26. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 26. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 6 plus 6 is 20. Ayan mga idol, ito po yung pangalawang numero natin, o kapares natin yung numero. Meron tayong 20 at meron na po tayong itong kombinasyon. Pwede, pwede na po natin yung matayaan. 26-20 or 20-26. Ayan, pwede, pwede na po yan. At ayan, 2 digits din po yung mga numero natin, 20 and 26. I-simplify din po natin yan bago natin yan maisumada. At unahin natin ang 20, 2 plus 0 is 2. At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada ngayon, 2 at 8. Unahin natin ang 2, kunin muna natin itong 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin dyan ng 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin yung 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. At 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa 2. At dito naman tayo sa 8. At sa 8, kunin muna natin itong 26. Sumada 26, 2 plus 6 is 8. At pwede rin dyan ang 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. At 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin mapagpilian sa ating sumada ngayong August 15. Meron tayong 2, 20, 11, 29, 38, 8, 26, 17, at 35. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 17, 17 and 38.
17, 38, 8 and 29, at 11 and 26. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon dito sa ating sumada ngayong August 15. Ayan, meron tayong 17, 38, 8, 29 at 11, 26. Ayan mga idol, pwede rin pong matayaan po ninyo itong mga sample natin nakuha dito kung sakali lang po nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede po kayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 15, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.